Bagong global trend, de-dollarization, at ang epekto nito sa Pilipinas. Magandang araw, Pilipinas. Sa panahong mabilis magbago ang ekonomiya sa buong mundo, mas lumalakas ang diskusyon tungkol sa de-dollarization. Isang trend na unti-unting binabago ang global financial system. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito? At paano ito maaring makaapekto sa mga ordinaryong Pilipino? Alamin natin. Ang de-dollarization ay isang proseso kung saan ang mga bansa ay dahan-dahang lumalayo sa paggamit ng U S dollar sa kanilang mga international transactions, tulad ng trade, reserves, at investments. Sa loob ng maraming dekada, ang U S dollar ang tinaguriang global reserve currency. Ibig sabihin, karamihan ng kalakalan sa buong mundo ay nakabase sa dolyar. Pero ngayon, maraming bansa, kabilang ang mga malalaking ekonomiya tulad ng China, Russia at India, ang nagsisimulang gumamit ng kanilang sariling currencies o alternatibong payment systems para mabawasan ang dependency sa dolyar. Bakit nila ito ginagawa? May dalawang pangunahing dahilan. Una, economic sovereignty. Gusto ng maraming bansa na mas kontrolado nila ang sarili nilang ekonomiya at hindi lubos na nakaasa sa monetary policy ng United States. Pangalawa, geopolitical tensions. Kapag dolyar ang gamit sa kalakalan, may kapangyarihan ang U S na mag-impose ng sanctions o restriksyon sa mga bansang hindi nila kaalyado. Sa pamamagitan ng de-dollarization, mas nagkakaroon ng kalayaan ang mga bansa sa kanilang pakikipagkalakalan. Ayon sa ilang ulat, bumababa na ang porsyento ng U S dollar sa global foreign exchange reserves. Habang lumalakas naman ang paggamit ng Chinese yuan, euro, at iba pang local na currencies sa mga bilateral agreements. Halimbawa, sa ilang oil deals, hindi na dolyar ang gamit kundi yuan. May mga bansa ring lumilipat sa currency swap agreements, isang mekanismo kung saan direktang nagkakapalitan ng pera ang dalawang bansa nang hindi dumadaan sa dolyar. Pero ano naman ang ibig sabihin nito para sa mga Pilipino? Una, exchange rate volatility. Kapag humina ang dominasyon ng dolyar, maaring magbago ang galaw ng palitan. Posibleng maging mas competitive ang piso sa ibang currencies, pero pwede rin itong magdulot ng short-term fluctuations. Pangalawa, remittances. Malaking bahagi ng ating ekonomiya ay nakasalalay sa remittances mula sa overseas Filipino workers. Kung mas maraming bansa ang gagamit ng ibang currency, maaaring magkaroon ng adjustments sa exchange rates at remittance fees. Pangatlo, trade opportunities. Kung mas maraming bansa ang gagamit ng alternatibong currency, mas malaki ang pagkakataon ng Pilipinas na makipagkalakalan ng direkta, lalo na sa mga Asian partners, nang hindi kailangan dumaan sa dolyar. Mas mababa ang transaction fees, mas mabilis ang proseso. Mahalaga ring tandaan, hindi ibig sabihin ng de-dollarization ay biglang mawawala ang dolyar. Ito ay isang gradual process na maaring tumagal ng maraming taon. Ang layunin ng maraming bansa ay hindi tanggalin ang dolyar, kundi bawasan ang sobrang pagdepende rito. Para sa Pilipinas, mahalaga na maging handa at maunawaan ang mas malawak na implikasyon nito.
Sa isang mundo na unti-unting nagiging multipolar, kailangang matutong umangkop at maglatag ng mga polisiya na magpoprotekta sa interes ng mga Pilipino. Kung gusto nyo pang mas maintindihan ang mga global economic trends, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-on ang notification bell para sa mas marami pang makabuluhang balita at analysis. Maraming salamat sa panonood.